Mga ka-Republic, mulat mula pa ay laging napakataas ng expectation sa kupunan ng Ginebra dahil ibinabandera nito ang super import na si Justin Brownlee at kino-coach pa ito ng winningest coach sa P B A. Ngayong season forty-nine, makakadeliver kaya ang Gin Kings? Sapat ba ang lineup overhaul na ginawa ng mga mag-aalak upang makasabay sa mga team na ngayon ay maagang nagpapakita ng lakas sa liga? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, naghalimaw si June Mar Fajardo upang isemplang ang Phoenix. Minasaker naman ng Converge ang Terra Firma sa tulong ni Scotty Hopson na umiskor ng forty-six points para biguin ang debut game ni na Christian Standhardinger at Stanley Pringle bilang player ng Dyip. Maganda rin ang simulang laro ng Talk and Text para dispatchahin ang Northport Batang Pier. Ganon din ang Rain or Shine na agad nagpakita ng lakas kontra sa Blackwater Bossing. Sa mga team na nabanggit, ang S M B, R O S, Blackwater at Phoenix ang unang makakabangga ng Barangay Ginebra ng tigdalawang beses dahil magkakasama sila sa Group B. Nasa Group A naman ang Talk and Text at Converge, kaya sa crossover quarterfinals pa lang sila magkakaharap kung sakali. Pero bago natin pag-usapan ang quarterfinals, dito muna tayo sa early part ng elimination. Nakakatakot ang bangis na ipinakita ni June Mar Fajardo sa unang game ng S M B, scoring thirty-seven points and grabbing twenty-four rebounds, four assists, two steals, and two blocks. Mukhang hindi nagbibiro si Fajardo nang sabihin niyang sana next year ulit nang tanggapin niya ang kanyang pangwalong M V P award. Almost double-double din ang iminarka ng S M B import na si Jordan Adams, twenty-four points, nine boards, four assists, and four steals. Samantalang may twenty-one points naman si C J Perez. Tila may misyon ng S M B na bumawi after na matalo sila ng Meralco sa Philippine Cup Championship. Nasa Group A naman ang Converge at sa kanilang unang game laban sa Terra Firma ay maagang nagparamdam ang kupunang sadyang nagpakulelat sa buong season forty-eight. Ngayong nakuha na nila si Justin Baltazar, bagamat hindi pa ito naglalaro sa Converge dahil kontratado pa ito sa Pampanga's Giant Lanterns, ngayon ay nagpakita agad ng ngipin ang dating team ni Aldin Ayo. Naghalimaw agad ang Converge import na si Scotty Hopson, scoring forty-six big points, kasama rito ang tatlong four-pointers. Mayroon din itong eight rebounds and three assists.
Puno ng kumpiyansa ang pahayag ni Scotty Hopson pagkatapos ng laro. Nakikita raw niya na very competitive ang ligang ito pero sasabay daw sila sa malalakas na team. May mataas din sanang expectation sa Dyip dahil kina Christian Standhardinger at Stanley Pringle, ngunit binigo ni Scotty Hopson ang debut game sa Dyip ng dalawang former Ginebra player. Sa kabila ng mga natamong tagumpay, hindi lang sa P B A kundi maging sa SEA Games at Asian Games, kahit kailan ay hindi nagpakita si Justin Brownlee ng sobrang kumpiyansa sa mga interview sa kanya. Laging humble ang Ginebra import. Hindi siya nagsabing makikipagsabayan ng Ginebra sa malalakas na team. Ang kanyang sinasabi sa mga interview, itatry nila. At maraming beses siyang nagtry kasama ang Ginebra. Sa tulong niya ay nakasungkit ang Gin Kings ng anim na championship. Ngayong P B A Season forty-nine, ano ba ang chance ng Ginebra sa championship? Napakaaga pa para pag-usapan natin yan. Mas makatotohanan kung pag-uusapan natin ano ba ang lagay ng Ginebra bilang isang team. Tama ba ang desisyong pagpapasibat kay Standhardinger at Stanley Pringle? Eksakto lang nating makikita ang tunay na kalagayan ng team sa pagtakbo ng Governor's Cup. Mas malalakas na kupunan ang mahaharapin ng Ginebra and for sure sa bawat laban ay dyan susukatin ang lakas ng bawat kupunan. Pero iisa ang tiyak, hindi man ang Ginebra ang lumabas na pinakamagaling, ay mananatiling sila pa rin ang pinakasikat na team dito sa P B A. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.